Hello everyone! Good morning! So, nandito na naman tayo sa ating mga alaga. Ayan. Hello for 2 months from walay na yan sila for today. 2 buwan na sila ngayon mula noong pagwalay sa kanilang mama pig. At 2 buwan na din sila ngayon dito sa akin na tayo yung nag-aalaga sa kanya. Sa kanila pala. So, andyan na po sila. Tapos na silang kumain, mga loves. Ayan na ang ating mga piggies. So, 2 months from walay. Tapos na yan silang kumain. At saka nagdagdag na naman tayo ng dami ng kanilang pagkain for today. Kasi nga, malakas na yan sila kumain for 2 months. Ubos yung kanilang pagkain, simot. So, kung nadamihan pa, ay talagang mauubos din talaga nila yan. So, mamaya na naman ulit. Ang lunch, ayan, nag-aagawan sila doon sa tubig. At saka mga loves, mas magana sila kumain pag medyo maraming tubig yung kanilang pagkain. Masarap din na timplahan yung kanilang pagkain para mas lalo silang ganadong mag-inom ng tubig at gusto nila yung pagkain nila na mas maraming tubig. Ayan. So, malaki na talaga sila. Simot. Sila ba'y gutom or ano ba sa palagay niyo mga loves? But for me, nag-improve na yung dami ng kanilang pagkain ulit kasi nga 2 months sila. So, isang linggo na din mula nung nagdagdag tayo ng pagkain nila.
Kaya ngayon, dinagdagan na naman natin ulit ng dami ng kanilang pagkain. Ayan. So, ang ginawa natin ay bali 1.5 feeds at saka half yung darak. Yun sa lagayan natin na malaki yung tabo natin na kulay puti. Yun yung sukatan natin. As I said before, na ganyan yung ginawa natin pang sukatan ng kanilang pagkain. So, ayan. Tapos na silang kumain. At saka, sinisimot pa talaga nila yung mga nasa gilid. At saka yun yung laruan nila, oo. Yung iba naman ay palaro-laro na. So, hello mga piggies! So, mga nasa 40 pa lang to sila mga loves. At saka itong maliit, nasa 30 plus pa yon. Pati itong si Batik. Ito, 40. Yung iba. Eh, hindi kasi ako mas, ano, hindi ko masyadong kabisado yung estimated na timbang sa ating mga alaga. Pero malalaman natin yan sa ano nila, yung kumbaga sa laki ng pangangatawan, sa at saka sa ano ba yun? Yung baga kung maliit, kung payat o medyo maano siya, malaman. So ayan mga loves. Late na tayo ngayon nagpapakain kasi nga nakakalimutan natin. So hindi ko namalayan yung oras. Kaya ayan. Past 8 na in the morning. So yan pa yung pagkain ng ating mga alaga. Pasensya na mga babies at nakalimutan ni Mami yung oras. Medyo nakulangan yata sila sa kanilang pagkain. Or ganado. Tingnan natin mamayang tanghali kung mauubos din yung ibibigay natin. Or talagang nagutom dahil late na sila napakain. Kawawa naman. Hindi naman masyadong late na late, pero ano na, 8 in the morning. So, sa akin ay late na yon. So, dapat nagbibigay ako is 7 pa lang or 7 and 7:30, before 8. Eh, yung iba, dapat talaga is 6. Pero sa akin naman ay maginaw.
Maginaw pa lumabas sa ganong oras. Kaya pinapalipas ko yung oras. Kaya ngayon ay nasubraan. Hindi ko na malaya, nakalimutan ko. Sorry na po. <laughs> Sorry mga bibis. Ayan ang ating mga alagang biik. Baboy na, hindi na yan sila biik. Oh, diba? Nag-improve naman din mula noong 1 month. Hello. Hello mga babies. Doon palaro-laro na siya. Oh. Abot na nila yung bote. Kasi noon hindi. Nahihirapan. So ngayon ay abot na nila. Pero hindi maiwasan, may mga kagat-kagat pa rin kasi nga pag iba, yung iba ay nagagalit, nangangagat. Doon na sila sa kanilang tubig. So ano ngayon, Batek? Nagutom ka pa kasi andyan ka na naman. <laughs> Ayan, naghihintayan, oh. Naghihintayan yung dalawa doon sa water drinker nila. <laughs> So ganito lang yung happy pill natin everyday, mga loves. 3 times in a day. Ganito lagi yung pinagagawa natin sa umaga, tanghali, at sa hapon. Nakakatanggal ng stress, 'di ba? Nakakatuwa at masarap sa mata panoorin. At least nalilibang ka dito sa mga alaga mo. Kumbaga, hindi mo masyadong naiisip yung mga bagay-bagay na nakakapag-stress, nakakabigay ng stress sa'yo. <laughs> Ngayon, ganun ba yun? Di ba? Kasi mga loves, pag wala akong libangan o hindi ako nag-aalaga, ay malamang ngayon ay lumipad na naman ako sa ibang ibayo. <laughs> So ngayon ay na-enjoy ko yung moment ko dito kasi nga andito tayo sa ating mga alaga. Kahit na minsan ay hindi naman sang-ayon sa atin yung panahon, matumal baga yung presyo at mataas. So andito tayo, nakakalibang naman, nakaka-enjoy, diba?
So, ganito lang lagi yung buhay. Nakikinig sila sa akin. Don't worry, babies. Hindi naman kayo iiwan ni mommy. <laughs> Ayun, oh, maliit. Diba? Maliit yun. Yung ito. Ano yan eh, mababa yung ano niya. Tapos, ano naman siya, malaman, pero maano siya, hindi mataas. Itong isa, itong si Batik, ay mahaba yung pangangatawan pero may yapis. Nipis, ano ba yun? Yung bang, ano kasi siya, magalaw, hindi siya nakafocus sa pagkain. Bihira lang yan na nakafocus siya sa pagkain. Ito namang isa ay ito, sabi ko, itong may kagat ng mama pig niya. Kagat yata to eh, yung dito, may ano, parang may bit mark, ano ba yan? Birthmark. <laughs> Birthmark. Birthmark. Kagat ng nanay yata yan. Yun yung maliit. Kasi nga, malakas naman siya kumain, maano siya, mapusok naman yung katawan niya, ito. Pero, ano siya, eh, mas mababa. Dalawa ito, dalawa. Pero yung iba ay mataas yung pangangatawan at malaki. Malusog. Ah, malusog kagaya ko. <laughs> Pero sa magkakapatid, alam nyo na, hindi man talaga yan magkakapareho. Hindi magkakapareho yung laki, mas lalong lang hindi magkakapareho yung utak. <laughs> Hindi. So kaya yan ang ating mga alaga. Yung iba sa kanila ay nakafocus sa pagkain, kaya malaki, lumalaki ng lumalaki, mabilis lumaki. Pero yung iba ay maano sila sa pagkain, baga naglalaro-laro muna. So this is all for today, mga loves. Thank you for watching. Please like and share to my YouTube channel para masubaybayan nyo ang ating mga videos. At see you for my next vlog. Bye!